Ngayon sa video natin ito, kami ay nagpunta ng Cuenca, Batangas. Hindi para mamasyal o mag-enjoy, kundi para makipagkasundo sa mga espiritong naririto sa paanan ng Mount Maculot. Sinasabing ang Mount Maculot ay naging pugad noong panahon ng gera at marami na ring namatay dito. Kaya isa sa misyon natin ngayon ay alamin kung ano nga ba talaga ang nababalot na kababalaghan dito sa Cuenca, Batangas. Samahan niyo kami ni Biyahe ni Bro sa adventure natin ngayong araw sa video na ito. So ayun na, all goods na kami dito. Andito kami ngayon sa Cuenca, Batangas, sa paanan ng Mount Maculot. At kitang-kita nyo naman, ayun ang ano, Mindoro. So nakaset up na kami ng dito ako matutulog sa hammock. At si biyahe ni Bro doon sa tent. So nagsiset up na rin kami ng bonfire. Para mamaya, para goods na goods lahat. So dito kami papalipas ng gabi kasi meron kaming gagawing ritual malapit dito sa bundok. At magaganap yun ng alas 12 ng madaling araw. Kaya kailangan namin palipas ng gabi dito. So ingat sa amin. Kasama namin guys sa trip namin na to. Sheesh. So mga ka-ventures, inabot na tayo ng alas 12 ng gabi. At ito na yung oras para gawin at simulan natin yung ritual na ating gagawin. So dito pa rin kami sa Cuenca, Batangas. Yan. Alas 12 ng gabi na ngayon. So kasama ko si Paring Yak, si Milky, kami yung gagawa ng ritual. At ipapaliwanag ko na lang sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng ritual at kung ano ang ibig sabihin ng gagawin naming ritual. Siyempre, gagawin muna natin. In 3, 2, 1, sheesh!
Ang ritual ay isang pang-espiritual na gawain na ginagawa ng mga babaylan noong pangunang panahon. Ang kahalagahan ng ritual ay para magpasalamat, magbigay galang sa mga anito, espiritu na nangangalaga sa isang lugar, sa isang bundok, o kahit ano pa mang lugar na mayroong nagbabantay rito. Pakikipag-usap at pakikipagkasundo, pakikipagkaibigan sa dalawang panig, sa mundo ng mga tao at sa mundo ng mga engkanto. Kinakailangan mo rin ng malakas na kalooban upang gawin ang ritual na ito dahil susubukan ka ng mga espiritu sa iyong paligid kung ikaw ba talaga ay desidido na gawin ang ritual para sa kanila. Ang ritual na ito ay hindi lang namin kusang ginawa. Ito mismo ay sinabi at kagustuhan ng mga espiritong nakatira dito na paganipan ito ng bantay dito at sa pamamagitan niya nagbigay siya ng mensahe rito at sinabing kailangan gumawa ng ritual upang mabuksan ang portal mula sa kabilang buhay at sa mga tao. Ang mga susunod na pangyayari ay hindi namin inasahan. Kayo na ang humusga bago pa man kami pumunta sa lugar na ito. Tignan kung ano ang aming mga dinaanan at mga nakausap.
Ito yung aparato ko, oh. Hawak-hawak ko.
Sigurado na pinahamak na.
Pwede ka magsalita dito. Meron ba o wala?
Doon sa ano? Sa speaker.
Oh, nakakunik ako dun. Pwede bang sabihin mo ulit kung ano yung gusto mong sabihin?
We daw, we.
Oh my. Narinig ko, nagsalita ka ng isa. Ikaw ba yon? Malaki to, pare.
Yan, palapit pare.
Oh, malaki. Tangkad nga.
May gusto ka bang sabihin sa amin? May gusto ka bang
Tangkad.
Ipaalala bago namin gawin yung ritual?
Makikita sa dala kong aparato ang isang imahe na tila nakatayo sa gate at ito ay malaking tao.
Meron akong aparato dito, pwede ka magsalita. Testing ha.
Meron ka bang gustong sabihin? Sa puntong ito ay dito na nagkasunod-sunod ang pagkausap sa amin ng mga espiritu dito sa lupang ito.
Yeah, maraki nakalulong pang aso din eh.
Ha? May sinasabi ka? Pakiulit, ano yung sinabi mo? Narinig mo?
Parang Japanese.
Oo nga.
Ibang lingwahe.
Ibang lingwahe nga. Ano ulit yung sinabi mo? Pwede ka ulit magsalita.
Japanese yan.
Closer. Saan kami lalapit?
Japanese yan.
Closer, lalapit pa kami? Ha?
Closer, closer daw.
Oo nga. Ano magsalita ka? Lalapit pa kami?
Hindi namin alam kung kami pinaglalaruan ng mga espiritu sa lugar na ito. Pero sinubukan pa rin namin kahit nakakaramdam na kami ng takot.
Oo. Sagot, kung meron ka bang gustong sabihin. Ha? Nicolas! Parang Nicolas daw. Ikaw si Nicolas? Ha? Pangalan mo ba yung Nicolas? Sumagot ka. Ikaw ba si Nicolas?
At wala na kaming nakuhang anumang impormasyon at sinabi ng espiritu.
Sagot. Malaya ka makikipag-usap dito sa aparatong dala namin. Are you Filipino or not? Ikaw ba'y Pilipino o hindi? Sabi mo, Nicolas, ang iyong pangalan. May binanggit kang Nicolas. Sa huling pagkakataon, kung totoo man yung sinabi mong pangalan ng Nicolas, nandito ka ba?
Wala nang sasagot. Wala nang makikipag-usap. Gagawin na namin yung trabaho namin. So, nakita niyo naman kanina sa dala nating aparato. Yan. Doon sa Ghost Tube may mga nadidetect tayo. Pero pagdating dito sa parang EMF niya, so akala ko eh, loko-loko lang, biru-biruan lang. Pero may nagsalita dito kanina na closer habang papunta kami dito. So lumapit kami at ang lumabas dito, narinig namin si Nicolas.
Nagbanggit pare ng pangalan.
O, ano, nagbanggit siya ng pangalan. So, etong nakaka-encounter natin ngayon dito is maaaring Banyaga.
Banyaga.
At ito, eh maaari din na matagal na matagal na panahon ng namatay dito. So ngayon, gagawin na natin yung ritual.